Siguradong hahangaan mo nga ang mentality ng Warriors rookie na ito kahit nga sila ay natalo. Well, sa laban ng Warriors, mga idol, against sa Miami Heat ay talo nga sila, mga idol, 114-102. At ang pinaka nakakagulat dito ay talo sila kahit wala si Jimmy Butler at pati na rin si Kyle Lowry. Most of their star players, mga idol, ay hindi nga naglaro pero talo pa rin ang Warriors na at full strength na masasabi natin. At maaari nga nating sisihin ng off-shooting night ng Warriors, mga idol, kung saan 24% lamang sila sa mga 3-pointers. Stephen Curry and Klay Thompson, mga idol, ay talagang hindi magandang shooting. Si Stephen Curry 20% lamang on the field, Klay 36%. And then sa post-game interview ng team ng Golden State Warriors, nang ma-interview ang Warriors rookie na si Brandin Podziemski, ay ito nga ang kanyang mga sinabi na nagpahanga nga sa maraming Warriors fans. Well, mga idol, natanong siya kung ano ba nga daw kasi ang problema ng Warriors, ba't sila natalo sa Heat na walang Jimmy Butler at Kyle Lowry. Well, ang sagot ng rookie, mga idol, ay sa tingin niya nga raw maraming bagay ang pwedeng isisi sa kanya kung bakit natalo ang kanyang team dito sa pilay na Miami Heat. At pagpapaliwanag niya nga dyan, mga idol, ay kasi dapat daw siya ang player na nagdadala ng energy sa Warriors sa umpisa pa lang ng laban. At yan nga daw ay sa pamagitan ng kanyang mga hustle plays at pati na rin mga effort plays. Hindi niya nga raw kasi ginawa yan sa umpisa ng laban against sa Miami Heat, kaya't sa tingin niya yung sisi ay dapat nga rin mapunta sa kanya. Banggit niya pa, mga idol, usually nga daw ay nakikita niya kung maganda o pangit ba ang kanyang performance sa laban base nga sa mga steals and blocks niya buong game. And this game against sa Miami Heat ay may 0 steals and 0 blocks etong Warriors rookie na si Podziemski. Kaya't claim ng Warriors rookie ay isa daw ito sa mga pinaka-worst na game niya ngayong taon. Kaya't some of the blame ay dapat nga raw mapunta sa kanya. He is in the starting lineup nga daw for a reason. May dahilan nga daw kung bakit siya starter ng Warriors. At ang dahilan nga daw, mga idol, ay para magbigay siya ng energy and then effort sa paglalaro. And this game nga daw ay hindi niya yon dinala. At ang very matured answer nga ni Brandin Podziemski, mga idol, ay kinatuwa ng maraming Warriors fans. Bata pa nga daw pero pinapamalas niya na, mga idol, ang kanyang leadership skills. And usually, mga idol, ay di ba't parang napakadali naman na isisi na lang sa iba kung bakit natalo ang iyong team. Pwede mong isisi sa hindi nga magandang shooting din ng Warriors against sa Miami Heat. Pwedeng isisi ni Brandin Podziemski na hindi magandang paglalaro ng kanilang mga star players na si Curry and Klay. Pero iba nga etong si Brandin Podziemski, mga idol, matured na ang utak at magandang mentality. Hindi niya nga isinisi sa iba ang kanilang pagkatalo kung hindi, mga idol, tumingin muna siya sa kanyang sarili at nakita niya na isa rin siya sa mga hindi magandang inilaro. Kaya naman sinabi niya some of the blame, ang ilan sa mga sisi ay dapat mapunta daw sa kanya. Yan, mga idol, ang ikinatuwa ng Warriors fans, kahit negatibo ang kanilang pagkatalo ay may positibo pa rin naman silang nakita dito sa kanilang rookie.
Anong masasabi nyo dito mga idol sa kanyang naging pahayag? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.